Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, inshallah, bilang pagpapatuloy dito sa tinatalakay natin patungkol sa limang haligi ng Islam, kung naaalala ninyo, kung natatandaan natin, yung mga nakaraang pagtalakay, ni-review natin yung lahat ng mga nakuha natin. Okay? So, sa limang haligi ng Islam, diyan tayo nag-start, at yung unang haligi ng Islam ay yung shahadatain. Okay? Shahadatain, dalawang pagsaksi. Ano yun? Pagsaksi, unang-una, na walang ibang Diyos na karapat-dapat sambahin maliban lamang ang Allah. At pangalawa, yung pagsaksi na si Propeta Muhammad ay alipin at huling sugo ni Allah. Okay? So, doon tayo nag-start. Naipaliwanag natin yung kahulugan ng la ilaha illallah. Ilan yun? Nahati yun sa dalawa. Ano yung una? Ha? Yung pagtakwil. Pagtanggi. An-nafi, di ba? Pagtanggi o pagtakwil. Yung unang bahagi, la ilaha, walang ibang Diyos. Okay? Yung pangalawa, illallah, ano yun? Yung al-ithbat, yung pagtanggap o pagpapatunay, pagtanggap natin na si Allah lang yung nag-iisang Diyos at wala nang iba. Yun yung ibig sabihin ng la ilaha illallah, nahati sa dalawa. At yung la ilaha illallah, nabanggit din natin na meron siya kahulugan na binigay ng ating mga ulama. Ang sabi nila, ang ibig sabihin ng la ilaha illallah ay la ma'buda bihaqqin illallah. Walang ibang Diyos na karapat-dapat sambahin maliban lamang ang Allah. So yun yun. La ma'buda bihaqqin illallah. Walang ibang Diyos na karapat-dapat sambahin maliban lamang ang Allah subhanahu wa ta'ala. Okay? So, naipaliwanag din natin yung kahulugan ng Muhammad Rasulullah, di ba? Tatlo, ay apat. Ano yun? Una, para maging tama yung pagsaksi natin na si Propeta Muhammad ay sugo ni Allah. Ano yung dapat? Una, ta'atuhu fima amar. Sundin natin kung ano yung kanyang ipinag-utos. Pangalawa, tasdiquhu fima akhbar. Paniwalaan natin kung ano yung kanyang mga sinabi, yung mga dalang mensahe. Okay? Tapos pangatlo, ijtinabu ma naha anhu wa zajar. Okay? Na yung, okay lang yan, Anas. Okay, yung layuan natin kung ano mang ipinagbawal. Layuan natin kung ano mang ipinagbawal ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pang-apat, wa an la yu'badallahu illa bima shara'a. Na hindi natin sasambahin si Allah liban lamang sa pamamaraang Pamamaraan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okay. So sinabi rin ng ating mga ulama na yung la ilaha illallah ay meron siyang mga kondisyon. Okay? Diba nabanggit natin yung susi? May ngipin. Yun yung pitong kondisyon ng la ilaha illallah. At ano yung unang kondisyon? Yung kailangan meron tayong kaalaman. At doon pa lang sa kaalaman, kung mapapansin ninyo, medyo napahaba na tayo. Okay, banggit natin yung kaalaman, kailangan makilala talaga natin si Allah at malaman natin kung ano yung mga pinagbawal niya. Malaman natin yung tauhid at the same time, yung kaisahan ni Allah, at malaman din natin kung ano yung shirk, di ba? At nabanggit din natin doon pa lang sa shirk, yung pagtatambal kay Allah, ito yung pinakamalaking kasalanan. Tama? Ano yung mga nabanggit nating halimbawa noon? Yung panganib ng shirkul akbar. Magbigay tayo ng halimbawa. Oo, yung halimbawa, yung panganib ng pagtatambal kay Allah. Ano yun? Gaano kadelikado yun? Ano yung panganib, masamang dulot kapag nagtambal kay Allah? Napapalabas sa Islam. Ano pa? Naliligaw. Ano yung nabanggit natin? Siyempre, ligaw, labas na sa Islam, ligaw na yun. Ano pa? Tandaan ninyo kahit tanda lang natin yung kahit napakarami, pero tanda lang natin yung tatlo. Sabi ni Awais, sino mang nagtambal kay Allah, shirkul akbar, nakakalabas siya sa Islam. Pangalawa, ang sino mang nagtambal kay Allah, yung shirkul akbar, nasisira, nawawalan ng saysay, gantimpala ang lahat ng kanyang mga pagsamba. Okay? Mabubura lahat yun kapag nagtambal kay Allah. So nabanggit natin dyan yung mga katibayan na in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal khasirin. Kapag ikay magtambal kay Allah, ang mawawalan ng saysay ang iyong mga mabuting gawain at ikaw ay mapapabilang sa mga talunan. Pangatlo, yung mananatili sa impyerno ang sino mang gumawa nito, no? Kapag siya ay namatay na hindi siya nakapagtawba o nakapagbalik loob kay Allah at gumagawa siya ng malaking pagtatambal, magiging dahilan yun na siya ay makapasok doon sa apoy ng impyerno. So nagbigay din tayo ng mga halimbawa ng mga shirk, di ba? Yung pagtatambal, pagsamba sa mga rebulto, pananalangin doon sa mga nilikha ni Allah, yung pag-aalay sa mga jinn, di ba? Yung mga pagbanggit ng mga panalangin na sinasabi ng mga albularyo, so yun, yung mga, at nabanggit din natin yung pagbabawal sa paniniwala sa mga pamahiin, paniniwala sa mga, ano yun, anting-anting, yung mga pampaswerte na yan, di ba? So wala yan sa Islam. Yung tiwala natin ay Nauukol lamang kay Allah. Okay? So, ganun din, pagka nakatanggap tayo ng biyaya, huwag natin sasabihin na swerte kasi yung nabili kong lucky charm. So, wala yung pampaswerte sa Islam. Ang biyaya, nagmumula yan kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ngayon, nabanggit natin yung sa ilm, yung unang kondisyon ng la ilaha illallah ay kailangan natin ng kaalaman. Okay, yung pangalawa, sabi ng ating mga ulama, al-yaqin. Ano yung al-yaqin? Yung katiyakan. Okay? Katiyakan. Kailangan sigurado ka sa pananampalataya mo, hindi ka nag-aalinlangan. Ano ba yung kasalungat ng katiyakan? Di ba? May pag-aalinlangan. Okay? Kailangan tayo, wala tayong kahit kunting bahid ng pag-aalinlangan na si Allah ba talaga yung totoong Diyos? Islam ba talaga yung totoong religion? Kailangan 100% naniniwala tayo, walang pagkukulang, hindi tayo nagka-aalinlangan kahit konting pag-aalinlangan. Hindi tayo katulad ng mga Kristiyano na dahil sa dami ng religion na meron sila, sila nag-aalinlangan doon sa religion nila. Di ba? Kasi nga, yung religion nila, pinagtagpi-tagping mga talata sa Biblia. Okay? Halimbawa, Iglesia ni Cristo, may talata lang sa Biblia, Iglesia ni Cristo na tinubos niya ng kanyang dugo. Ang sabi ng Iglesia ni Cristo, sila lang maliligtas. Di ba? Ang sabi naman ng born again, walang papasok sa paraiso maliban na siya ay born again. O sila din daw yung maliligtas. Ang sabi naman sa Baptist, walang sino man papasok sa paraiso maliban na siya ay mabautismuhan. Sasabihin nila, sila lang yung ligtas. Okay? So yung mga religion nila, kinuha lang nila sa verse sa Bible at sila na yung naangkin na yun yung tama. Kaya napapansin nyo, dahil sa tindi ng pag-aalinlangan nila, ito yung bilog, halimbawa, circle ng Christianity at napakaraming religion dyan, palipat-lipat lang sila. Mula sa Katoliko, punta ng born again. Nakabasa kasi ng verse sa Bible eh, born again lang papasok sa paraiso. Mula sa pagiging born again, nakinig ng pangaral ng iglesia, nakabasa ng verse ng Bible doon sa Bible, nabasa niya, Iglesia ni Cristo maliligtas. Lumipat sa Iglesia ni Cristo. Okay? Tapos nag-aral na naman ng ibang religion, nakabasa na naman ng verse doon, di ba? Baptist. Baptist na naman yun. Kaya nandun lang sila sa loob ng Christianity, naliligaw sila. Bakit? Dahil punong-puno ng pag-aalinlangan. Dahil yung pinagbabasihan nilang aklat, punong-puno talaga ng pag-aalinlangan. Di ba? Mag-aalinlangan ka talaga kasi nagmula rin tayo sa Christianity. Mauuwi ka talaga sa dilema. Hindi siya logical yung mga teaching doon. Hindi katulad sa Islam, napakalinaw. Binabanggit kung ano yung inutos ni Allah at kung ano yung pinagbawal. Kapag ginawa mo to, ito yung gantimpala. Kapag ginawa mo to, ito yung magiging parusa. So hindi ka na mahihirapan. Ha? Madali lang siyang unawain. Kaya nga sa atin sa Islam, Nung yumakap tayo sa Islam, alhamdulillah, naikumpara natin yung aral, napakalinaw, di ba, mga balik Islam? Kung ikukumpara mo sa Christianity, nung nasa Christianity tayo, punong-puno tayo ng pag-aalinlangan. Pero dahil sa gabay ni Allah, nandito na tayo sa Islam, nawala lahat ng pag-aalinlangan na. Meron tayong yakin, nakakatiyak tayo. Paano mo nasabi na ang Islam religion, brother? Kasi mismo si Allah, sinabi niya, Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Tapos ang usapan. Sinabi ni Allah mismo, ang tagapaglikha, katotohanan ng relihiyon sa paningin ni Allah, Islam. Ibalik mo yung tanong sa kanila, paano mo masasabi, brother, na yung religion mo, yan yung tama? Diba? Mayroon bang sinabi ang Diyos na ang kanyang religion ay iglesia, born again, Baptist? Wala. Wala silang mababasa. Bagkus sila lang yung na-interpret o sila lang yung nag-imbento ng kanilang religion. Di ba? Oh, nag-aalinlangan sila pagdating sa pagkilala sa Diyos. Sinasabi nila, ang Diyos ay isa, pero may tatlong persona. Di ba? Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Sabi ng mga tunay na walang pananampalataya, yan ang mga nagsasabi na si Allah ay kabilang ang tatlo o isa sa tatlo, o Trinity. Di ba? Sila doon, nag-aalinlangan sila. Tagtad. Kasi nga, kung gano'n yung paniniwala mo talaga, mauuwi ka talaga sa dilema. Di ba? So bakit natin ito binabanggit? Kasi nasa Christian talaga, punong-puno ng pag-aalinlangan. Yung doktrina pala, yung mga argument nila, hindi kayang tanggapin ng isang tao na ginagamit niya yung kanyang common sense. Nakukuha po natin. Samantalang sa Islam, pag sinabi mong nag-iisa ang Diyos, wala ka ng pagdududa. Bakit? Ilahukum ilahun wahid. Sabi ng Allah, ang inyong Panginoon na si Allah, ang inyong Diyos ay nag-iisang Diyos. Qul huwallahu ahad. Sabihin mo sa kanila, siya si Allah ang nag-iisa. La ilaha illahu. Walang ibang Diyos maliban lamang sa Kanya. Okay lang. Di ba? So malinaw, wala tayong pagtatalo doon kahit konti. Kasi nga, malinaw yung basihan natin. Kaya nga, sa Islam, kapag tayo sumaksi na walang ibang Diyos maliban kay Allah, kondisyon, kabilang sa kondisyon, okay na, wes. Kabilang sa kondisyon yan, dapat meron tayong katiyakan. Di ba? So, isa yun sa kagandahan ng Islam, na kapag ka-Muslim tayo, ginabayan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala, alis yung bata, sobrang kulit, harang niyo para hindi sila nasasanay sa kakulitan nila. Okay? Okay? So, sa Islam, kapag yumakap ka sa Islam, naaalis yung mga pag-aalinlangan na yon, di ba? Mula sa, sabi nga kaya, mula sa kadiliman patungong liwanag. Kasi nga, yung teaching ng Islam, yung ating paniniwala pagdating sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala, napakalinaw yung mga basihan. So, tanggap ng matinong pag-iisip. Kaya nga ito yung ano eh, ito yung katangian ng akida, ng paniniwala sa Islam. Sumasang-ayon siya sa Common sense ng isang tao, di ba? Kung gagamitin mo ay common sense, sang-ayon siya. Pag sinabi mo ang Diyos iisa, automatic yon, wala nang pangalawa, wala nang pangatlo, wala nang Trinity, di ba? Kung ihahalintulad natin sa ibang pananampalataya, sabi nga natin kaya talagang mauuwi ka talaga sa dilema. Kaya nga, sa Islam, pag tayo sumaksi ng la ilaha illallah, pangalawang kondisyon na binabanggit ng ating mga ulama, yung pagkakaroon natin ng yakin, yung ating katiyakan. Okay? So, <clears throat> dumating na yung oras ng sala, at least inshallah nakuha natin yung pangalawa. So, sa susunod, iisa-isahin natin, inshallah mababalikan natin, no, makakapagdagdag tayo inshallah ng mga karagdagang paliwanag ng ating mga ulama dito sa pangalawang kondisyon na ito, ito yung yaqin. So sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, "Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu." Katotohanan, sabi ng Allah, ang tunay na mga mananampalataya ay yung sumasampalataya kay Allah at sa kanyang sugo, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at hindi nag-aalinlangan. Walang kahit katiting na pag-aalinlangan. So hanggang dito muna. Subhanakallahumma wa bihamdik, wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.